May katanungan na naman mga kanukis, paano daw mabilis magputol ng tahid para sa mga breeder. Alam nyo mga kanukis, pag di nyo pinutulan ng tahid yung mga breeder, nagagasgasan niya ang likod ng broodhen. Tara! Titirahin natin kung paano tayo magpuputol ng tahid. Share ko lang. Tirada ba de? Oh, pang Vikings intro yun eh. So ngayon mga kanukis, pupuntahan na natin yung gagamitin natin. Papakita ko sa inyo ano yung gagamitin nating materyales para pagputol ng tahid na hindi ka mahirapan kahit mag-isa ka lang sa buhay. Oh yeah! Ito yung hindi natin kailangan kasi gunting yan. Hindi naman balahibo yung titirahin natin. Mahirap. Ito mga kanukis, yan yung kailangan natin. Oh yeah! Diretso putol talaga yan. Ito naman, ito yung pangdepensa natin. Abo ng kahoy. Pag nagluto tayo, may abo. Yan. So, in case na dumugo, oh yeah! Yan yung pangtapal natin. So, kahig muna tayo. Kukunin na natin yung manok na puputulan natin. Lain pod. Wala tayo putlan og tahod. So, kukuha tayo. Yan pala yung mga palamunin. Butas bulsa mo dyan. Pero maligaya heart mo mga kanukis. Nasaan na ba yung puputulan natin ng tahid? Oh yeah! Oh, ayan mga kanukis, nahuli na rin natin sa wakas yung puputulan natin. G380 yung linyada nito mga kanukis at saka matulis na rin yung tahid niya. Ito yung delikado pag nakatama sa likod ng inahin, di natin napapansin, magkakaroon ng infection at saka magsanhi ng botulism. So yung botulism mga kanukis, nag-aatras abante yung inahin natin dyan. So kailangan natin gamutin, pero kung minsan, ang sanhi dyan is yung sa tahid. So yan mga kanukis, ididemo ko, gamit lang yung pamputol natin ng cutter mga kanukis. Kasi kung minsan, tulad ko Lone Ranger mga kanukis, ako lang mag-isa, so nagagasgasan yung beautiful skin ko nang dahil sa kuko nila mga kanukis. Oh yeah, ganito lang mga kanukis. Nahihirapan pa akong humawak dyan. Umayon ka naman kasi naka-video tayo. Yan oh. Oh. Plak! Ah, yan, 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 yan. Yan, ang tagal mo naman, Jo. Jo, pong, ayun na, putol na. So, naturalmente, dudugo yan. So, dudugo yan, mayroon tayong option B dyan. Yung isa naman mga kanukis, titirahin natin, tira-tira, pang! Putol na naman.
So yun mga kanukis, nagyaw-yaw jo dyan, wala namang tinig na lumulusot. O ayan, dumugo mga kanukis, kailangan natin yung option B or plan B mga kanukis. Gagamitan natin ng pinagbabawal na teknik yan. Oh yeah! Oh yeah mga kanukis, yan pinapakita ko mga kanukis, yan yung para sa dugo. Abo yan. Abo, pag nagluluto ka, may abo talaga yung kahoy. So doon mo yan kukunin sa abuhan. So dampot ka lang kaunti, lagay mo sa apektadong tahid na dumugo. Ayan. At saka i-compress mo lang. Kabila naman tayo. So compress lang natin mga kanukis para maiwasan yung pagdugo. Huwag hayaang dugo-dugo lang yan kasi magkakaroon ng anemia yung manok nyo pag hinahayaan nyo yan. Loss of blood. Yun yung tinatawag nating anemia. So, yun lang yung paulit-ulit natin gawin mga kanukis. Andang wala lang tumutulong dugo, abo lang yung gamit natin. Ako kasi mga kanukis, di ako nagsishare ng hindi 100% sure. Kasi lahat ng sinishare ko is scientific base. So, dinaan ko talaga yan sa eksperyensya. Mahirap naman sa marites ko lang kukunin. Oh yeah! Yan, nakita nyo na. Wala nang tahid, wala na rin dugo. So, oh yeah!
Cut the cameras.
Oh.